May mga bagay sa mundo at pangyayari sa buhay na minsan ay mahirap ipaliwanag at mahirap tanggapin. Palagay ko kung magtatanong-tanong eh, isa ito sa mga nasa listahan ng bawat isa. Bakit may mga mabubuting tao na naghihirap at meron namang mga masasama na namamayagpag? Napag-isipan mo na ba yan? Hindi ba't pag masama ang nakaranas ng masamang sinapit, eh minsan parang mas madaling tanggapin? At minsan kung harsh ka pa, baka nasabi mo pa na, buti nga, o dapat lang. Tapos kung mabuting tao naman ang nakatanggap ng magandang bagay, parang naiisip naman natin na, ah, deserve niya yan. Kaso lang, hindi palaging ganon, di ba? May mga pagkakataon na yung masamang bagay nangyayari sa taong mabuti. At yun namang tagumpay ay doon napupunta sa mga masasama. Ang hirap i-process, di ba? Unfair na hindi maintindihan. Parang magkahalong pagtataka at paghingi ng hustisya ang mararamdaman mo pagkaganyan, di ba? Lalo na siguro kung kilala mo o kaya sa'yo nangyari ang mga ito. Kahit sa Bible ay may mga ganitong pangyayari. Halimbawa na ay si Job, mabuting tao na nakaranas ng ubod na hirap na pagsubok. Sa mga awit naman ay nandoon din ang pagtatanong kung bakit tila yung masasama pa ang namamayagpag at paanong pinapabayaan ng Diyos na magpatuloy ang ganoon. Ilang bagay ang dapat nating tandaan. Una, malawak ang plano ng Diyos at hindi natin kayang unawain at tanggapin ang lahat ng ito. May mga tanong tayo na hindi masasagot ng kapwa-tao at ang Diyos lamang ang bukod tanging makasasagot ng mga ito balang araw. Pangalawa, nabubuhay tayo sa mundo na may sumpa ng kasalanan. Kaya't ang hindi kanais-nais na bagay ay nangyayari sa halos kahit kanino at ang kapwa ay gumagawa ng kasamaan kahit sa mabubuting tao. Pangatlo, may timing ang hustisya ng Diyos. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay ayon ito sa gusto natin, paraan natin at panahon natin. Ang sabi ng Bible, para silang isang panaginip na pagsapit ng umaga ay wala na. Makakalimutan na sila kapag pinarusahan nyo na. Marami man tayong hindi maunawaan sa mundong ito, pero mahalagang tandaan na ang Diyos ay banal at makapangyarihan sa lahat. Ang masasama ay parurusahan at ang mga matutuwid ay gagantimpalaan. Hindi man mangyari ito sa panahong gusto mo, sa paraang gusto mo, at ayon sa gusto mo. Kailangan mong magtiwala sa Diyos. Ang sigurado ay ito, ang buhay na ito ay hindi pagtatapos ng hustisya para sa isang tao dahil ang parusa ng Diyos ay hindi limitado sa buhay sa mundong ito. Kaya kung hustisya ang hanap mo, tanging ang Diyos ang makapagbibigay ng pinakamataas na antas nito. Magtiwala ka sa Kanya at asa ka pa.